It was at this moment that he knew. He fucked up.
What's up sa inyo mga paps at mams? Andito tayo ngayon para magparehistro ng ating motor. At kita nyo naman, umeffort tayong gumising na maaga dyan ha. Kasi last year, napalaban tayo sa pila ng Emission Testing Center. Kaya this time, minabuti nating agahan, no? Wala nang toothbrush, toothbrush. <laughs> Char. Tignan natin kung gaano kabilis o katagal ang proseso nito at magkano ba ang aabutin natin sa pagpaparehistro. Okay? Let's go!
Good morning everyone. Andito tayo ngayon sa LTO Carmona. Time check is 5 AM at kung makikita nyo, konti pa lang yung sasakyan. Ang kaso mo, 7 o'clock pa daw ang start ng emission. Pang-apat tayo sa pila. <laughs> So, since andito na rin naman tayo, antayin na natin. And the waiting game begins. So after nating magpa-emission, ang next step ay stencil. Andito rin sa within the vicinity ng LTO Carmona. Tabi-tabi lang siya. Okay na tayo sa emission. <laughs> And that's it. Grabe ka LTO Carmona. Ang lupit mo. LTO Carmona number 1. Grabe. 9 o'clock tapos na ako sa registration. Ganun-ganun lang yun, beshi. Last year, hindi ganun kadami yung tao. Pero this year, parang dumoble, tumiriple yung tao nila. Pero smooth pa rin yung mga transaction nila. Smooth pa rin yung sistema nila. Organized. Wala akong masabi. Okay, so quick recap lang na nangyari. Maaga tayong pumunta sa LTO Carmona around 5 o'clock AM. Andun na tayo nag-antay sa emission. Nag-start yung proseso, 7 AM pumasok yung mga empleyado nila. 7:30 nag-start silang mag-emission testing. After nun, sa emission testing magbabayad kayo ng 400 pesos sa motor. And then after emission, pupunta kayo dito sa stencil. I-stencilin yung mga ano nyo, makina. And then after nun, kukuha kayo ng insurance, 650 pesos yung insurance na TPL. And then after nun, babalik kayo dito sa stencil, kasama na yung inspection dito. Ang pinaka last step nyo is pupunta kayo sa loob, window 5, ilalagay nyo dun yung mga documents. Hintayin nyo tawagan yung pangalan nyo, and then magbabayad kayo ng 262 pesos. And then that's it. 3 easy steps, guys. Napakadali. Ang pinakapaborito ko dito sa LTO Carmona, walang fixer na umaaligid-aligid. <laughs> Maayos ang sistema nila. So good job LTO Carmona. Yun lang. That's the end of our vlog. Kita-kits sa mga susunod na ride. Bye-bye. Ride safe everyone. Bye-bye.